Magandang gabi po at mainit na pagbati sa ating mga kababayan. Si Noel Medina po ito, Pangulo ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig. At sa kasalukuyan po ay idinaraos namin ang selebrasyon kaugnay ng ikalimang anibersaryo ng aming organisasyon. Ano? Isang non-government organization na nagpapalakas ng hanay, katuwang ang paggogobyerno ng lokal na pamahalaan para isulong ang mga reforma at mga programang para sa ating mga kababayan. So, yan po ang Tambuli ng Mamamayan ng Pasig. Sa kasalukuyan po ay nagkaroon po tayo ng mga mahalagang panauhin at sila po ay nakiisa sa atin. At ngayon po ay halos kompleto po ang buong Pasig, representante ng mga barangay mula po District 1 hanggang District 2. Kaya ito po muli ay selebrasyon ng ikalimang anibersaryo ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig.
Sir, ilang po yung mga pumunta po?
Actually, nilimitahan lang namin, nagkonsultasyon sa komunidad na kung maaari meron lang mga key leaders na representation kasi kami po ay nagtulong-tulong lang sa handaan, sa pagkain. Hindi po namin kayang pakainin ng malaking crowd. Kaya approximately, kasama na po ang mga guests, mga hanggang 250 to 300 persons lang po ang tansya namin. Pero ewan ko po yung actual na dumating. Kasama po ang mga bisita at mga kaibigan.
Sir, may sponsor po ba tayo ngayon?
Tatapatin namin kayo, halos wala. Puro mga libre. Nagpapasalamat tayo sa Doris Catering. Bagamat hindi libre pero napakalaking discount. Pinagtulong-tulungan lang po namin. Salamat din po sa Niltronics, sa kanilang lights and sounds. Dinonate po nila ito sa Tambuli. Parang halos lahat, volunteer tsaka donation lang eh. At wala po tayong hiningan na kandidato o politician dahil tingin natin dapat may sariling initiative ang mga organisasyon ng mamamayan. Bagamat okay lang kung may tutulong, pero hindi po ito kondisyon para kami po ay tumulong. At sa pagkakataong ito, idinedeklara ng Tambuli ang panawagang straight voting para po sa buong giting ng mamamayan ng Pasig sa pangunguna ni Mayor Vico Sotto, Dodot Jaworski, ang buong konseho po, at siyempre kasama ang ating Congressman Roman Romulo. Yan po ang panawagan namin.
Sir, pasasalamat na lang po.
Muli, maraming maraming salamat sa iNews. Laging katuwang namin sa paghahatid ng impormasyon at programa sa ating mga kababayan. At maraming maraming salamat po sa ating lahat ng mga kaibigan, mga mamamayan, mga leaders na sumuporta sa atin at lahat po ng mga officials natin nagdaluhan ngayon mula sa iba't ibang department. At siyempre kasama na po ang Mayor's Office, Vice Mayor's Office, Council at yung mga kaibigan natin sa pamahalaan. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Check, check, mic test. Ay nasa bukas, ay nasa Mahiwagang sandali,
Ayaw ko maniwala, ayoko maniwala eh, makakabalik ka na. Pero sa susunod, buksan o pagkain ko.
Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay balik, sana nga ikaw makita. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wait in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba? Ramdam na ang puso ko'y mapagbigyan. Mahiwagang salamin, kailan kaya aamin? May tunay na pag-ibig. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Sulit, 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 tigas ng pag-ibig. Sulit, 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 kita na sa ibig. Sulit, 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 tigas ng pag-ibig. Sulit, sulit, kailan kaya ba ako'y papansinin? Yeah, all these fairy I better to be convinced instead. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba? May pag-asa nga ba? Ramdam na ang puso ko'y mapagbigyan. Mahiwagang salamin, kailan kaya aaminin? May tunay na pag-ibig. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Sulit, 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 tigas ng pag-ibig.
Magandang gabi po sa mga tagapanood ng iNews Pasig. Ako po si Rene Co, 26 anyos, at ang unang nominado at spokesperson ng Kabataan Party List at bagong abogado rin ng bayan.
Bali ma'am, ano po nagaganap po dito ngayon, ma'am?
Ngayon po ay nagaganap ang isang commemoration ng Tambulan ng Mamamayan, at kami ay naimbitahan para maging isang representante ng interes ng kabataan. Bilang ang Tambuli ng Mamamayan ay isa rin sa mga nakipaglaban at patuloy na sumulong sa interes at panawagan ng kabataan. Partikular na rin syempre yung edukasyon at paano ba mas makakapag-participate ang kabataan sa mga proseso ng gobyerno, lalo na't makasilip din at makatungtong, makaparticipate dito sa mga proseso na ito. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa Tambuli ng Mamamayan sa kanilang pag-imbita sa amin. We're looking forward na mas makatrabaho pa at mas makasama pa ang Tambuli at ang kabataang Tambuli para sa patuloy na pagpanawagan para sa karapatan ng edukasyon, para sa panawagan at welfare ng kabataan at pagsulong syempre ng interes ng mamamayang Pilipino.